Guys, nandito kami ngayon sa Sitio Duwag, Barangay Maasin?
Maasin.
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 Yan, kasama ko ang mga naging tropa ko.
Di, dito, di.
Mga dati ko silang nakasama guys. Kasama ko sila dati nung nagtitinda pa ako ng ukay at saka rabbit sa Camiling. Sila yung mga nakasama ko noon. Eh, naisipan kong pasyalin yung mga tropa ko. Ikutin mga jom. Yan, sila yung mga tropa ko.
Di.
Actually, maraming wala dyan. Maraming wala sa mga tropa ko. Marami ang mga nasa baba sila ngayon. Nagtitinda pala yung mga iba naming tropa sa Camiling. Yan, namiss ko yung mga tropa ko dahil matagal kaming hindi nagkita-kita. 2 years din, ano? 2 years din. 2022, magkasama kaming nagtitinda sa bayan ng Camiling. Yan, sila po yung mga nakasama ko at si Kuya Alan, siya yung tumatayong isa sa leader nila dito. Yan. Ito nga pala yung ginagamit nila pag umaakyat sila sa bundok, pag meron silang kinukuha. Pa-demo nga kuya, kung paano gamit nito.
Di ka, di ka.
Yan, ganyan yan. Ginagamit nila, ganyan guys, ganyan. Kitang-kita nyo, ginagamit nila sa pang-akyat nila. Tapos, pag bumababa sila, may mga dala na silang kung ano-ano.
Palhin niya ba ang tawon?
Anong kadalasan na sinasakay dito?
Luya, sir, luya.
Luya, tapos, dito rin ba marami ibang mga usa rin?
Gabi.
May mga usa rito?
Meron, sir, pero malayo na yung pinagkukuhanan.
Ng usa.
Oo.
Baboy ramo?
Ganon din, sir.
Malayo na.
Oo, bali, pag naghunting sila, 3 araw, 4 na araw. Kasi yung paghunting kasi, sir, swerte-swerte lang. Kung minsan may makukuha ka, kung minsan wala.
Pasukin natin yan. May time, puntahan natin yan. Subukan natin. <laughs> Yan, sila yung mga kaibigan ko, guys.
Di ka, di. Huwag ka maikit sa Facebook.
Mga nakasama ko ng medyo matagal-tagal. Talagang na-miss ko yung mga tropa ko. Yan, mukhang mapapadalas ang pagpunta natin dito, guys, sa susunod. Subukan natin kung makapagdala tayo kasi ang hirap ng daan. Medyo hirap kami sa daan. Yan, kasama kong umakyat kanina. Ito, yan, ang aking tropa. Kasama ko umakyat, nahirapan kami guys kanina. Gawa ng yung daan, medyo matarik, mabato, medyo bukol-bukol. Mahirapan pala tayo pag nagkotse rito. Dapat ang kotse is 4x4. Ganon guys, ganon. Yan, motor niya yung ginamit namin kanina. Yan yung mga tropa ko dito. Meron na rin silang sariling tindahan dito guys. Yan oh, kita nyo, may sarili na silang tindahan. Kasi lahat naman tayo talaga may pangarap. Hindi yung basta-basta lang na namuhay ng kung ano-ano dyan. Lahat tayo may mga nais na gawin. May mga nais para sa pamilya natin, sa mga anak natin. Yan, sila nanay, sila kuya, yung mga kasama nila, yung mga ibang barkada na nakasama ko, nandun pala sila ngayon sa bayan ng Camiling. So nagdala sila roon ng mga gulay, ng mga Ano pa dala nila na doon? Mga prutas tsaka?
Yung luya.
Ah, luya. Ayan, nagtinda sila ng Luya, sili,
Sili.
Gabi po.
Gabi. Tsaka yung luya nila, nakakakita ka ng luyang kulay orange na po.
Ah, turmeric.
Ah, turmeric. Yung mga turmeric yan. Yan ang marami sila. Mga tanim-tanim na nila dito yan, guys. Yan, yan. Si Kuya, oh, dala-dala niya yung madalas niyang ginagamit sa pag-akyat. Yan, yan sila ate. Yan. Ito yung mga bahay nila. Yan. Ang dating ng mga bahay nila is, guys, kung makikita nyo, probinsyang probinsya. Yan. Yan guys, oh, yun. May, <laughs> pang may dala. Yan, probinsyang probinsya ang dating, guys. Parang regular house din natin, guys. Sa probinsya, ganun din ang dating. Yan. Akala ko nga maabutan ko yung kumpleto na yung mga kaibigan ko rito. Eh, wala pala sila, nasa baba. Yan guys. Yan. Next week, tatry natin uling bumalik dito. Yan. Maraming salamat po sa mga nanood. Pa-follow po, Lambino Corpus Vlog. Pa-follow, like, and share po. Lambino Corpus Vlog po. Salamat po.
May di na kayo man.
Masangot ka eh.